Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit.
Hello, si Miss Ita. Guys, nandito ako ngayon sa Solaire Hotel and Casino sa May Pasay. Staycation after ng sobrang daming trabaho ngayong December, deserve ko ang ganitong klaseng rest. Gusto mo bang sumama? P M na!
Attend ako ng wedding ng aking high school barkada. Dito gagawin sa Solaire ang seremonyas at ang reception. Ang ganda dito sa Solaire, no? Kung marami akong pera, nag-shopping muna ako. Puro branded ang nakikita ko. Sa Sky Tower, ang preparation ng wedding, andun na rin yung mga friends ko, andun din si bride, si groom, at yung family ni groom and bride. Excited na rin ako makita si bride kung anong itsura niya at si groom, pati yung mga high school barkada ko kasi magpapa-makeup kami sabay-sabay. Narating ko na nga ang lobby ng Sky Tower. Hinihintay ko na lang yung sundo ko kasi hindi ako makakaakyat dahil wala akong access card. Alam mo ba, sa pink na maleta ko nung yan, ang dami kong dalang damit kasi hindi ko ma-finalize kung ano yung susuotin ko. Doon na lang ako sa kwarto magde-decide kung ano talaga ang susuotin ko. At hindi nga nagtagal, dumating na yung sundo ko. Grabe, ay yung magagandang mga dalaginding na yan, maliliit pa yan dati eh. Naka-check-in na yung buong family, tsaka si groom, tsaka si bride since yesterday pa. eleven thirty yung ceremony, dumating ako sa hotel nine thirty. Feeling ko, ang dami pang mini-makeup pa. Naku, paano ito? Magiging rush na naman ang itsura ko. Kaya pala sa Solaire ito ginanap dahil dito nagtatrabaho si bride, dun siya sa hotel reservation. Kaya tinake advantage na niya ang mga privilege na pwede niyang makuha like discount sa rooms at sa, alam mo na, sa buong Solaire. Pagpasok ko sa pintuan ay talaga namang sumigaw ako agad-agad para magising ang kanilang mga dugo at feeling ko talagang kailangan na namin mag-ready at kailangan madalian dahil malapit na mag eleven thirty. Nakita ko rin ang mga long lost friends, mga tatay at nanay, yung mga ninong at ninang, yung mami ni Lara. Ayan, talagang siniyakap-yakap ko yan dahil miss na miss ko yan, nanay-nanayan namin yan nung high school kami. At syempre si Bride, ayan si Lara, naka-sitting pretty na at hinihintay na lang siguro yung mga photoshoot niya at final touch-up ng makeup artist.
Napuno ng maraming kwentuhan, halakhakan at yung pagbabalik tanaw sa mga alaala namin nung high school. Nakakatuwa din kasi andyan din yung mga nanay-nanayan namin, yung mga bahay na tinatambayan namin nung high school. Marami na rin ang mga nakabihis na at ready na para sa seremonya at marami pa rin ang hindi na may make-upan at isa na ako doon. Nakita ko rin yung mga kapatid ni Bride na talaga namang kasama rin naming tumambay nung high school sa bahay nila. At ang nakatutuwa dahil isa sa mga kaibigan namin eh nagbiyahe pa, umuwi pa galing ibang bansa para lang umattend sa wedding. Yan si Gol. Dalawa na lang kami na walang asawa sa barkada namin. Yan si Gol. Galing siya ng ibang bansa. Talaga namang na-surprise kaming lahat, lalong-lalo na si Bride kasi hindi pa siya nakaka-attend ng mga wedding simula nung mga may kinasal na sa mga kabatchmate namin. Ito pa lang ang first time niya na attinan ang kasal ni Lara. Excited na ang lahat para sa ceremony. Ano kaya ang magiging eksena? Ano kaya mararamdaman ni Bride tsaka ni groom?
At excited na rin kami makatikim ng pagkain ng Solaire at yung after party. At nakakatuwa kasi ready na ang lahat. Ako na lang ang hindi. Ako yung huling lalabas sa kwarto na to dahil ako ang huling may make-upan. Good luck talaga sa wedding later. At eto na, pinagtutulungan na namin si bride kasi kinakabitan na namin siya ng belo, ng mga accessories niya, yung damit niya. Kami-kami lang mga nagtutulungan. Sabi ko rin kay bride na i-feel niya ang lakad niya, ang moment. Ito yung moment niya na kung gusto niyang umiyak, umiyak siya. Kung na-overwhelm siya, mas
Let us acknowledge the presence, the entrance of the May we all stand? Sa harap ng Diyos at ng kapulong ito ay pagdaupin na ninyo ang inyong mga kamay at humarap sa isa't isa. Malaya ninyong ipahayag ang inyong tapat at napangako ng pag-ibig.
Uh, Mami, Lara, promise to be your partner in every adventure. I vow to cherish you, to support you, and to love you unconditionally. Always. I vow to love you with all my heart, to cherish you every day, and to make you the happiest person in the world. And I promise to always have you, let you have the last word, even if I know I'm right.
Daddy, T J. Thank you for loving me despite of and in spite of. You were the man my dad would have wanted for me. There's no doubt in my heart that he is happy to be giving you away, to be giving me away to you today. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I choose you to be with me for the rest of my life. Totoong di araw-araw masaya. Di araw-araw mahal kita.
Pero lagi mong tatandaan that if I will be given another chance to choose, I will still choose you. I love you.
Ng bayan ng Diyos, buong karalang ko sa inyo pinapakilala sina Timothy Joseph at Lara na ngayon ay tatawagin Mister and Missus Timothy Joseph and Lara Fajardo. Palakpakan po natin. Okay, malakas naman yung malakas. Wow. Siyempre, hindi mawawala ang halik. T J, harap ka sa ito sa inyo. Siyempre, ito yung first public, di ba, na mawi-witness namin kung gaano katamis ang inyong pagsasama bilang mag-asawa. Sige, igawad mo ng halik, T J. Wow. May nagre-request, isa pa raw. Isa pa raw. Kasi hindi nila nakita yung nasa likod, hindi nakita. Okay? At the count of ten. Sige. Sige, mag-kiss na kayo, mag-kiss na kayo. We will count one to ten. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Congratulations, T J and Lara Fajardo, mga kapatid. Congratulations. Now you can go to your ninong ninong. Kita ko sa iyo, hindi daw ganun yung pag-ibig. Tama? So kapag kayo ay iisa, sabi nga, anumang katagumpayan ng isa, katagumpayan mo rin. Anumang kasiyahan ng isa, ay kasiyahan mo rin. Hindi tayo kumukuha ng, sabi nga, gusto natin maging sentro ng atensyon. Hindi ganoon. Kasi kung ano man yung kagalakan meron siya, dapat yung malaman, iyon ay kagalakan yun na rin. So ano pa? Love is not proud.
Caring and loving parents. I wish na umabot kayo hanggang one hundred. And one million.
Oo. Everybody, palakpakan natin the toasting and
Seeing uh, Lara in this, uh, in this day. At uh, sa, sa huli, gusto ko kayong pasalamatan lahat for giving your time to this uh, special occasion. Maraming maraming salamat po sa lahat.
Hello to Miss Ito at naganap na nga ang kasalan ng aming kaibigan na si Lara at si Timothy. Sila ay mga kaibigan ko since high school. Ginanap ang kanilang kasalan dito sa Solaire Hotel and Casino. Dito kasi nagtatrabaho si Bride sa Solaire. Sa totoo lang, tapos na yung ceremony nung dumating ako dahil nagpa-hairdo pa ako, nagpa-makeup pa ako. Ayan, tuloy, hindi ko na witness yung paglakad ni bride at ni groom. Ang total guest nila nasa one hundred plus. Parang reunion talaga namin ito, yung aking mga high school barkada. Yung iba nga hindi naka-attend eh. Kasama din namin yung mga parents ng mga kaibigan ko nung high school kami. Andito din yung mga katrabaho, tapos yung mga anak ng aking mga high school friends. Ang peg ko sa itsura ko, Ariana Grande ang ek- eksena ko today. Nakakalungkot man sabihin sa inyo na ako na lang at si Gol yung walang asawa sa amin. Boyfriend nga wala ako eh. Kaya gusto ko na magka-boyfriend, gusto ko nang ikasal. Sino ba talaga yung para sa akin? Ang kasalang ito ay napakasimple, walang reception program, kainan lang, tas picture-picture. Pero, pero sa picture na to, nakikita nyo, nag-host pa rin ako. Para happy ang lahat.
Everybody, palakpakan natin the toasting and Layout si Miss Ito. Guys, tapos na yung wedding, kakain na kami.
Kain na sila. Sila na muna.
Mahal dito day siguro sa Solaire, no? Magkano kaya? Magkano per head dito, day? three thousand, no? Per plate? two K plus, no? K-Bog! Oh my God.
Urong-urong.
Tumingin. Guys, pag wedding talaga, sobrang naiinggit talaga ako, te, kasi wala ako talagang jowa-jowa.
Ko alam.
So, so yung mga palampin-palampin pa pag may mga ganito, mga resto-restaurant.
Kaya tayo yan?
So, kakain tayo, guys. So, samahan niyo akong kumain. Guys, ito yung mga kukunin natin, mga ganyan-ganyan. Na mag-iinarte tayo. Nabay. Mga sup-sup kami. Pang mayamin.
twelve pa pala yun. Hindi na ako nasama.
Team, team, ano kaway ka? Lara, kaway kayo. Oh, yun lang. Hello, si Miss Ito.